Yo, magandang hapon po, magandang hapon. Ang oras natin ay two twenty-one ng uh, hapon. So, uh, tingnan natin kung anong magagawa natin uh, sa hapon ito. So, mga busy sa ano? Hey! Busy. So, dito ngayon sa bahay. Kaya naisip ko po, ah, uh, pawashingan yung motor ko. Kaso, umuulan pa sa labas at syempre hindi tayo makalabas dahil mabasa, mababasa tayo dahil nakamotor pa lang. Motor pa lang naman ang service natin. At yan si Bolter. Bolter. Yo. Bolter. Hmm. At andyan pa yung mga Christmas decor natin, no. Yan. Buksan natin tong ilaw. Yan. At ito si Aw Aw. Aw Aw. Di ka sasama?
Aw, aw, aw.
Di ka sasama? Hmm?
Natutulog si Aw, aw.
Inaantok si Aw Aw. Yung mga kapatid ko. Yo. Nini.
Aw, aw, aw.
Hmm. Ah. Hey. Hmm.
Nakurangaw.
Angeline. Ito nga pala yung mga classmate nila.
Oh,
Sana, sana sila ngayon?
Pamilya.
Ha?
Nasa O J T.
Nasa? Hmm.
Nasa on the job training sila.
Yan, sana all. Sana all ganyan mga classmate. Ang gaganda. Hmm. Hello.
Classmate ni Ilad.
Ha? Ayun pa nga pala yung isa.
Classmate ni Ilad.
Ay, mga kapatid ko. Hmm. Parang nagsuntukan ah. <laughs> Hey, galit ka? <laughs>
Mga karayot.
Par parang napatrubol ka na naman ah.
Masrungaw. Masrungaw. Mga karayot.
Seryosong seryoso. Ito nga pala yung ano. Yan po yung aking sticker. Yan. Mm. Ayan. So, papagawa tayo ng marami niyan. Ayan po yung aking sticker. Alamid Striker. Maganda yan. Yan na, yan na lang yung ano. Yung natitira. No?
Si Gray man daw.
Gray. Ayan.
Dito nga pala sinunod yung motif namin dito sa bahay.
Mm.
Kay Gray.
Mm.
Dahil kay Gray.
Hindi guys, uh, baka po bukas, abangan nyo yung ano, ibablog ko yung last na session kay Aw Aw na magpapaturok siya na anti-rabies, no?
Kaya soon. Bayad. Pambayad. Magkano yung
So, hindi po ano, hindi po isahan lang. Ilang session, il, ilang ano yun to?
Ang tagal kaya bago mag-abot. Pang tatlo bukas.
Ilang session yun? Pang tatlo, last na yun.
seven hundred plus.
So, kung ako yung sasama sa kanya bukas, tingnan natin, ibablog natin.
Apat na. Apat.
Last, ah?
Pang-upat.
Ah, pang-apat pala, pang-apat bukas. So, tapos na. At yung, yung ano, yan yung nakakagat. Si Gray. Yan.
Ni.
Si Gray yung nakakagat. Mm.
Ani! Orderan na.
Ano? Wala na atang ano? Wala na atang ulan sa labas. Tingnan natin kung may ulan pa. Konti. Ambon-ambon. Ayan, nalalapit na po yung muling pagsasama-sama ng Team Pahuway. Ah, abangan. <laughs> Abang-abang. No? Abang-abang. At good luck sa ating lahat sa next project kay Mary. So sana uh, tangkilikin niyo po ulit, no? Yung uh, next project namin headed by Kuya Noli Vlog. Yon. Sana po ay katulad din ng pagmamahal nyo sa aming uh, uh, kay Rica, no? Yung pra- naging project namin sa bahay ni Rica. Yun, so maraming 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 salamat po. Dito ako sa may tindahan at magmerienda muna tayo. So guys, uh, parang kami ni Mama yung magsasama doon sa San Juan. Magbibili ng mga sangkap dito sa ano, sa pansitan. At ito nga pala yung binigay ni Lola ni Rica to na mais. So ang ginagawa nito, uh, pinag-ano lang lahat, no? Pinakuluan lahat. Yan. Ayan po. Galing kanila ano, Lola ni Rica to, no? So yung iba niyan kanina ay ginisa ni Mama sa ano, sa kamatis at mayroon pa diyang natira. So bukas naman yan. Okay, at ito yung ano, ito yung ginisa sa kamatis. Merienda tayo. Ayan po. Ayan.
Ari na ako kiyak.
Bukman na naman.
Sarap yan. Yan yung ano, simula nung mga bata pa kami, yan ang ginagawa ni Mama.
Pinayo.
At ito po yung pansit bato. Yan. Pansit bato. Pansit bato? <laughs> Yan. At ito yung display. Yan. Hmm. Yan yung display. Oh. Turon. Turon.
Oh. Dito sana.
Yung ano.
Pwede.
Ay, bayad mo.
Amo. Pero may...
Singkwenta.
Amo, tama sir.
Si Mama saka si Kasinggil. Hmm.
Banda ba mo?
Merienda muna ako.
Wala na. Amo na.
Dala lang mag ano, mag ano, sa San Juan. Merienda muna. Oras ay nang oras two thirty-five. No, so bubuo tayo ng isang vlog. So maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta. Maski pa ano, okay pa naman, okay pa naman yung aming mga views. Ayan, sa sana po wag po kayong bibitiw sa amin kahit na magkahiwa-hiwalay yung Team Pahuway, no. So, paggaling siguro sa San Juan, palinisan ko yung motor, magpakarwas tayo. Tamang-tama pa naman yan.
Para laging ano, laging gwapo yung ating ginagamit araw-araw na ano sa pag-vlog ng motor ko. Ito. Merinda po tayo. Mm. Nilagyan ko ng kanin. Timplado to eh. Ginisa ni mama sa kamatis. Ang pagkakaalam ko, parang kami lang ata yung gumagawa nito sa ano sa mais. Pagkatapos pakuluan, then pag malambot na, uh, kukuha na si mama ng kamatis. Tapos seasoning, yun lang. Mm. Sarap. Sarap na, grabe. Ayan, may dumating. Parang Jason.
Hello.
Oh, parang Jason. Pamang
Saan kayo?
pamangkin ko si Hailey. Ah.
Ay, ako gigisawan. Gigisa.
Ayan, naghahanap si Jason ng ginisang mais. Maggisa na lang ika. Ha? Hello, hi.
Hey!
Hmm. Mag-isa na lang ika, magdala, magdala na lang ika.
Saran ko si Kuya. Saran.
Iyos.
Si... Sorry, galing.
Ha.
Ano na mag-isa?
Tangkad na ni Hailey. Hmm.
Karayan mo nga, hindi pa ka kinungunan.
Yo.
Yo.
Hmm.
Yo, vlogger.
Sorry, galing.
Hmm.
Nagchat ko na ko si Ate Amin. Tapos ko na si Kuya.
Hmm. Pamangkin ko. Hmm.
Magpasok ka ngayon.
Ayan, nalaman pala ni Jason na may mais dito. Salamat kay Lola ni Rica to. At sa family ni Rica to. Napakabait. Daming mais. Naghahanap, naghahanap si Jason ng ano, ng ginisa sa kamatis daw.
Ate Amin, ato? Oo.
Hmm. Maghintay na lang tayo dito sa ano, tindahan. Bali si Kasinggil na daw yung sasama kay mama. Dahil meron daw ano, uh, importanteng pupuntahan din.
Parang.
No? So, ang vlog natin ay papawasin
Kung nagbakal ako. Pero wag sabutan.
Diyan mo na deliver kay Kuya.
natin yung motor. Baby. Hmm.
Na-deliver.
<laughs> Hmm.
Pwede niya.
Washing natin yung motor para ano, malinis.
Ini, sisintas mo, lumulok no, sina, butong nga nga ni,
Siyempre, para malinis. Hmm.
Pwede man mag-ibagay na ng tulo.
kamatataguan.
Hala.
Hmm?
Kapit mo kung takan.
Han. Kamu na? Kamu na. Yan, may pa-take out si Jason, oh. Humingi ng ano. Siya na lang yung magluluto ng pinalambot na mais.
Bye-bye.
Gigisa din sa kamatis. Yan, dadalhin ni mama at dadaan dun sa bahay nila.
Oh, sa palaw. Ilo, bayad ka rin.
Yan. So sila na lang yung ano, mag-market sa San Juan. Sila ni Kasinggil. Maghintay na lang tayo dito. Ayan na sila. Yan. Puntay ng San Juan. So, maghintay na lang ako dito. Tapos pagdating nila, pawasingan natin yan. Ayan, pinapawasingan natin yung ating motor. Baka sakaling ibenta ko na yan para malinis. Dito ko lagi nagpapalinis niya. Ayan guys, uh, baka sakaling ibenta ko na yung aking motor kaya gusto ko malinis lagi. No, para uh, joke lang. <laughs> Joke lang po. At uh, hindi natin pwedeng galawin yan dahil yan ang service natin sa pagbablog. Ayan, pinapakintab na lang. Kaya ano, phase one. Ayan. Ibibenta natin to kay Kuya Noli. Kintab na. Hmm. Yan Kuya Noli, benta ko na sa ito. Ayos. Gwapong gwapo. Ayan, so dito tayo ngayon kanila, ano, kanila sa kaibigan ko, Dolorosa na buwa. Ayan, nag, uh, ano to ko, nag, umulan kasi, nagpawasing. At uh, nag-drop by ako dito sa kanila, no, at umuulan pa. Oras ay, ano na, mag-aalas sais na. So, nagpaluto ako ng pansit bato para mag, ano kami, mag-merienda, mag-snack. Ayan, at uh, thank you kay ate at nagluluto. Pansit bato, oh. Yan. Pansit bato. Ayan. Tapos ito. Ayan. Pinapakulo na. Ito nga pala yung ano, kaibigan ko dito. Hey. Hey. <laughs> Mm, Edwin. Matagal kaming ano, uh, di nagkasama. Uh, siguro mga five months. No, yung ano, nasa saan tayo nun? Qatar? Qatar? Na Switzerland.
Switzerland.
Ah, Switzerland. Iba yung Switzerland. Ano yun? May yun. Switzerland tayo. Tapos nag iwanan kita doon. Ano kasi nung sa Switzerland kami, tanim siya doon ng ano, lunga. Nagtanim ng lunga. Kumusta naman yung lunga mo doon? Okay na.
Ayun, okay naman siya.
Okay.
Hmm.
Kaya, kaya meron pa rin sesame seed yung mga ano niya, Bravo niya.
Madilim, madilim. Ay, ay yung mga <laughs>
Kami talaga yung supplier ng sesame seed sa Bravo.
utang utang na loob pala namin yan.
Yes.
<laughs> Yung sa, sa ano sa sa Skyflix. Uh, nandahil yun sa kanya. Ayan na po. Alin, nagay na. Ayan. Ah. Sarap niyan. Ayan, luto na po yung pansit bato.
Di na.
Wow, may sabaw.
So, eh, binaksa na ka sa lumonsito?
Mm.
O, amo.
Yan. May nakamo.
Nadi asip lumonsito.
Mm.
Nasa ka.
Mm. Kaamo baga. Mm. Sampol. Mm. Ay, the best. Siram. Siram. Iba talaga yung pansit bato. Parang sa nabuwa. <laughs> Nay, kung ano nay. Asa mga igin?
Oo.
Ah, may nakamo!
O, may nakamo.
Ribok. <laughs> Hmm.
Baysan.
Hmm. Hmm? Ako sa to tinapay, kanda kaya na.
Ah, Yabi.
Oo, kung tinapay kita. Hmm. Loaded talaga. Sarap. At syempre yung ating <laughs> oh, kiwit na. Kaibigan, kiwit na. Ano yan? Saido. <laughs> Watcha! <laughs> Ah.
Ako po, camera camera shy.
Ay, pa sinana yung ka, kuha ka no.
Hmm, masupuga.
So, mm, mm, mm.
Ano ito masupugit na?
So ito po kasing pamilya na to. Uh, kung hindi ako busy, babalik at babalik ako dito, no. So, ulitin ko, utang na loob ko po sa kanila yung aking YouTube channel dito ko na monetize. Kaya kapag uh, ano may free, binabalikan ko sila. Ayun, maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, nag, uh, inabutan na tayo ng gabi. At yun, di ko na po sila hagipin dahil ano, <laughs> mga mahihain yan sa vlog. At yan na uh, nagkumakain po silang lahat, no. So yan, uh, ayun. So simpleng simpleng vlog muna tayo ngayon, no. Hanggang uh, mag-start kami sa second project po. Uh, yan, um, kunting araw na lang magsasama-sama ulit ang Team Pahuway, Kuya Noli. Uh, yan. So maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless po. Bye-bye.
Pa natin.